So ayan mga kadrama-rama, alam ko pong inaabangan niyo po no, yung next na mangyayari dito sa Prinsesa ng City Jail dahil alam naman po natin mga kadrama na itong si Libby ay galit na galit nga po talaga no dito sa kanyang ina na si Sharlene dahil nga po sa tinulungan nga po ito ni Sharlene itong si Princess para po magtrabaho doon sa kanilang shop at si uh, Divina pa talaga yung nagsabi dito kay Libby about doon talaga na nagyayakapan pa itong mami niya at saka itong si Princess. At dahil nga po talaga dito ay pumunta itong si uh, Liberty doon talaga sa mami niya, talagang nandun din talaga itong si Princess, talagang sinabunutan niya. Tapos pagkatapos niya nag-walk out siya dahil nga po sa nag-viral nga po yung video na yun sa pananakit nga po niya dito kay Princess. At nung time na yun ay nag-usap nga po itong si uh, Libby at saka itong si Divina na ganito ganyan, dapat maging close daw mo yung ang iyong kaaway, ganito ganyan. Kaya yung ginawa ni Libby ay pumunta po siya doon sa kanyang mami at saka dito kay Princess, humingi siya ng tawad na talagang nagpapanggap siya na mabait na siya, okay na siya, pero sa loob po nun ay hindi. Pero grabe pa talaga yung pagpapanggap niya. At dahil nga po talaga dito mga kadrama, sa pagpapanggap ni Libby na akala niya ay hindi talaga malalaman ng kanyang mami Sharlene yung kanilang plano ni Divina, yun po ay malalaman na malalaman po talaga ni Sharlene na itong si Liberty ay talagang ginagamit po niya no, para mag-away-away ang lahat. Kaya itong si Sharlene, sabi niya na akala ko nagbago ka na Libby, pinaniwala mo kami ni Princess na nagbago ka na talaga. At kay Divina ka pa talaga nakikinig, hindi sa akin, hindi sa amin. Di ba? Sino ba yung mga magulang mo? Siyempre, hindi pa yun alam ni Sharlene na itong si, Li, si Divina pala yung totoo niyang ina. Kaya sasabihin na lang ni Sharlene na doon ka na, pinagmamalaki mong Mami D. Hindi ba? Mami D pa talaga yung tawag sa kanya. So mga kadrama, abangan lang po natin. Don't forget to please like, share, and subscribe my channel. Bye!